So, yan po. Try natin. Pag ganito, oh. Diba? Patid na naman. May tahi naman siya, oh. May tahi siya. Pero, nagpapatid yung sinulid sa karayom. Diba? Kahit anong patid yan, kahit anong gawin, talaga nagpapatid siya. Oho. So, gagawa natin to ng technique para matanggal yung pagpapatid. Basta rotating to. Tingin ko yung rotating niya matalas na. So, babaklasin natin yung rotating.
May pasok linggo, Ma'am Siya!
Sabayan niyo ako. So, yan ho. Tatanggalin natin to. Gawa natin, tingnan natin yung rotating. Yan. Babaklasin natin to. Yung rotating ang titingnan natin. Gawa ng ano.
Hoy, nasa magkano si A J kagahapon ka?
Tanggalin natin tong winder. Lagay mo natin dito sa isang tabi.
Nasa magkano si A J? Ang baba ko kahapon.
Okay.
Hindi talaga ako makakarami ng slit na yan, animal na slit na yan. Para lang naman ako. Ako ngay forty-two lang. Guard.
So, ito, ka, ito, ito, ano, nanay naman siya. Okay naman yung tension niya. Kaya lang, kada pasada mo, laging nagpuputol yung tahi niya.
Oo. Ilan ang quantity ng small?
So, ito, sa rotating na to.
Mami! Sel! Mami!
Now, so, unang step, itong mga tornilyong to, tatanggalin natin.
Ilan ang quantity ng small? Wanted nga yan.
Yan. Eh, hindi ko luluwagan ha, tatanggalin talaga.
Sabi niya, no? One ten.
Tatanggalin talaga natin to kasi para matiming natin siya.
One ten ang body nila, one oh eight lang siya. Uy, sana talaga yung tinapay ko.
Ayan.
Alam ko, hawak ko yung kanina. Nasa dila ko na, hindi ko mainit.
Yan, to, tanggal na siya. Yung tornilyo nito, dalawa. Parang maluwag yung isa.
Pareho naman tong
Maluwag yung isa, hindi nahigpitan. Natatanggalin din natin to.
Mama, reject na naman ang polar mo. Bakit? Ay, baka naman nasa iba ang pares nito. Hindi nga yan tayo mangyari sa iba ang pares yan. Kasi ano yan?
Tanggalin natin siya. Ngayon, di natin matatanggal to.
Ito.
Pag ganyan lang. No. So, babaligtarin natin.
Kaya nga di ba pinaplansya ko na lang?
<clears throat> Ayun. Oops. Yan. So, kita nyo na yung ilalim.
Ikat mo na nga lang, te. Pinapakatalan ko yan. Kagaya sa nangyari yan sa'yo noon.
So, sa ganyan, tatanggalin natin to.
Nung nagtaka ka, bakit nagkangyari ito?
Punasan natin, ang daming dumi.
Ito yan, ah.
Ayan yung itsura niya.
Ikat na nga lang yan. Ilabas mo na lang yung isa, Ate Palma. Malayo talaga, oh. Ang laki trabaho.
So, may tornilyo dito. Tatanggalin natin tong isa. Ayan. May tornilyo dito.
Yan nga ang nangyari niyan dati. Eh, pares-pares mo muna yan, Pao.
Kailangan natin tanggalin.
Pakat mo lang ni Kika. Naalala mo yung nangyari sa'yo, Ate Palma? Nag, yung nagreklamo si Ate Arlene? Ganyan ang nangyari dyan.
Wala naman akong binago dyan.
Yun.
Di ba sabi mo rin yan sa'yo dati, wala ka namang binago?
Diba? Kasi hindi natin matatanggal yung rotating hook pag di natin ito tinanggal.
Ano nila? Ang gagawin natin?
Ito yung sumasabit.
Di ba sabi mo ayaw mo mag-cut? Ilabas mo na lang.
Hugasan lang natin kasi masyadong madumi.
Kaya pinaplansya ko kay para masabi kong baka nung nagkabali. Taob ka agad yan.
Lagyan natin, pagsamasamahin muna natin sa isang lagayan.
Oo, ang nangyayari na naman sa akin yan. Siya! Siya!
Tapos ito, mahahatak na to.
Siya! Pakat mo nga muna ako nito, siya.
Ayan.
Malaki nga daw yung kabila. Diyos, Ginoo, tingnan mo. Pakat mo muna ako nito, siya.
Lahat tayo, ate, pag may nagkakat ako nga ay ukat din ako.
Nagre-recap din naman ako.
Kaya mga tayo lahat na.
Yun, ito, natanggal na natin siya.
Sabi ko nagre-rekat na ako.
Turuan mo si Adi, siya.
Diba? So ito yung, ito yung tinatawag na rotating hook.
Hindi naman pwede nga. Pag tinira ko ng walang rikat yan, pangit eh.
Ah, mga bataan, be.
Ikaw din naman mahihirapan.
So, ito yung sumasabit dun sa ano, ito yung kumakapit dun sa sinulid.
Oo. Ito, sakto na hindi pa nagkakap.
So, ito oh, masyado siya matalas.
Naka forty-two na lang ako.
Ang gagawin natin, tatanggalin natin yung talas niya. Kasi ito yung sumasabit eh. Pagkatama niya dito, napuputol yung sinulid.
Ilang oras ka pa nun?
Oo, ang
Tama po ba? So, ito.
Grabe ka ha.
Gagamitan natin siya ng
Ikaw naman, oh, pati gawa, oh. Sinasabi ko kay Mama Rachel, oh, ma'am, mayroon kang ano,
pantanggal.
Mamarking pa nga ako eh, kasi kinukuha ko pa agad ng dos.
Hinahanap ko pa yung mahiwaga natin na pantanggal.
binibigay sa kanya, siya agad din.
Uy, may gunting. Kumukuha pa ako ng dos eh, kaya nagmamarking ako.
Ito.
Ay, wala mo Yung maplansya mo ng ikat niya.
Pantanggal natin is liha. Pero take note, ang pagtanggal ng liha, hindi basta-basta liha. Kailangan yung makinis na liha. O, ito sobrang kinis na ito. Kasi pag magasbang, lalo lang matatalas yan.
Mamarking ako, kuha agad ako ng dos para ano.
Kailangan makinis.
Okay, oh, left and right ko.
So, ang gagawin natin, ito, tatanggalin natin yung matalas, yung parang sumasabit.
Ito, mag hindi yan.
Yung sumasabit lang, tatanggalin natin.
Yung madami, ayun yun. Yung konti, yun lang ka lang.
Ganito lang. Kukuskusin lang natin yan ng liha. Ang pagkuskus ng liha, isang way lang. Yan, isang way lang.
Sa tabi mo ganyan, yung
Hanggang matanggal lang po yung talas niya. Para hindi magpapatid na magpapatid yung sinulid. Uh, tatanggalin lang po natin yung patid, yung tumatalas. Kasi ito lang po yung dahilan kung bakit papatid yung sinulid niya. Kahit anong gawin yung timing dyan ng rotating, baliwala lang din kasi mismo sa rotating na ang problema.
Ito naman, eh. Ito naman, eh.
Hmm. So, apply natin kung may matalas pa.
Nangyari sa'yo dati.
Diba? May matalas pa. So, sabihin, kulang pa. Kailangan matanggal ho talaga yung matalas na yon. Kasi pag di matanggal yung matalas na yon, wala rin yan.
Na muna natin bago mag-start.
Eh kasi di ba,
Parang sa ano din, sa bagay sa ganito, kami nakalip din.
Oo, kasi hindi naman silang
Oo.
Ako kasi, hindi na ako nag-check sa bahay. Tinitingnan ko na lang kaagad yun.
Hinahanap,
Kung nasaan yung white ko, taob ko ng diretso yun.
pilit na Sa, ay, ay, ayun na nga eh, paano ka ano natin ano? Sabi na nga eh,
Ayan, so natanggal na natin yung talas. Ngayon ito, idami na natin to. Ito yung parang dumi niya sa loob, tatanggalin na rin natin yan. Yan. Kasi sumasabit ito, natanggal na naman natin yung rotating, tanggalin na natin to. Nakaka-disturb din to kasi ang dumi. Kasi nakakasabit-sabit din yan. Sa nakakabagal din ng pag-ikot ng rotating yan.
Yung back ay kasi
eh,
Ayan, ayan.
mayroong malaki ang ito, eh, mayroong maliit ang
Ah, kailangan, kailangan talaga.
Ito kailangan to umiikot talaga. Ayan, umiikot talaga to.
Ako kasi naman ngayon si Sir.
Ayun, daming dumi oh.
Oo, gawa na siya.
Kailangan matanggal talaga yan.
Alam mo, sabi niya, oo sige, Biyernes, may C A. Tuwa kami kasi Biyernes. Alam mo, pero kwenta, pagbigay, lima daan.
Mm.
Ay, nako, Diyos ko.
Isang araw lang yan.
Ay, nako, kulang pa pang ano, kung ano lang yan.
Hmm.
Punta mo lang yan sa palengke, wala nang, bili lang ng ulam yan, wala na.
Lalo naman nung kaunahan, sabi, di ba, bago nagpa-C I si Sir, naglampaw pa ng isang linggo.
Ayan. Tama po ba? Okay na lang po.
Sabi pa nga,
So, yan po. Ibabalik na natin to. Lalagyan na po natin yung rotating. Una, isasalpak lang natin itong rotating dito.
Hmm, kaya mo lang naman.
Ayan, salpak muna natin. Kailangan may pasok mo siya ng maayos. Ayun. Pagkatapos niyan, ilagay niyo na po yung mga tornilyo. Yung mga tornilyo yung tinanggal nyo, babalik nyo na. Ang gagawin nyo po, papakapitin nyo lang muna. Kasi tatayin nyo pa yan. Kailangan maikot muna yan. Um, pampakapit pa lang yan mga tao. So ito, dalawang tornilyo lang po sa rotating. Ngayon, kung napakapit na, kailangan galaw-galaw pa rin. Ito naman, alam mo nang ilalagay. Itong setup nito, nakaganyan siya. Taas. Tapos, may butas na dito, hindi nyo babalik. Kung paano nyo tinanggal yan, meron din, din nyo siya ibabalik. Itong butas. Tapos, tornilyo.
Maganda ba?
Tanggalin nyo muna.
Maganda ba gunting to na? Ha? Ang sarap itaktak, no? Mamaya na. Meron kita na.
Ngayon, bago nyo higpitan, i-timing nyo muna. Ito, isasalpak nyo to. Ah, may, may, may clang to, may clang. Ito, yan.
Ano ito, excess?
May clang ito.
Yung pinagayan mo sa ano?
Ito sa loob, may clang yan.
Ha? Excess ba to?
May clang.
Baka sa akin yan.
Hindi, excess pala ito.
Yun.
fifteen
Ito na, yun. Pasok na.
Excess yung sa akin.
Pero ito yung sa'yo, di ba?
Ha?
Ito, di ba?
Parang ito, i-adjust pa natin.
Yun, fifteen niya.
Yan, kailangan nakaklang yan.
Wala pa yung sa'yo dito. Kaya ito ano to eh.
Ngayon, pag naayos na, diba, ayan, may nagagalaw-galaw. Higpitan nyo na itong nasa tornilyo ng ilalim. Basta ko na ito higpitan.
Ganito na lang. Piliin mo na lang na. Kung fifty na lang sa fifty, ibigay mo sa X L. Sample na yan eh. Malay mo, baka sample yan.
Higpitan nyo na.
Kung maliit ka sa fifteen, bigay mo, ilagay mo sa ano.
Babalik rin na rin natin para sa timing ng rotating. Mas maganda kasi mag-timing pag nakaganito.
Ayan, maliit.
Oops. Pagka-timing naman ng rotating, ibaba nyo muna itong karayom.
Kung maliit, ilagay mo. Pag maliit, ibigay mo sa kanya.
Tapos sa pag-angat niya, kunin nyo yung one sixteen lang din.
Bago ano, pag-upload sa... Paghanapin pa natin yun kung ba
Para mas makita nyo maigi. Yun. Kunin nyo lang ng one sixteen dito. Pag-angat niya, yun. one sixteen lang yung layo mula doon sa karayom. Para saktong-sakto lang. Ngayon, pag na-timing nyo ng one sixteen, ikutin nyo na ng konti. Ouch. Tapos, higpitan nyo na siya. Ano. Pwede naman kayo mag-timing sa ilalim. Dito ko lang kinuha sa ibabaw para mas makita nyo yung pagka-timing niya. Tapos, bago nyo higpitan yung isa, check nyo muna kung naka-timing talaga.
Kailangan sa pagka-timing, saktong-sakto lang, hindi ka, yung itong tumutusok na to, hindi malayo sa karayom, hindi rin dikit na dikit. Kailangan nakadikit lang. Kasi pag dikit na dikit, gagalaw yan. Tendency, papatid pa rin yung tahi nyo. Pag malayo naman, mapapaktaw. Kailangan saktong-sakto lang. Okay naman, higpitan na natin yung mga tornilyo para hindi nagagalaw-galaw. So, ito, dalawa lang naman to. Ayan. Kailangan mahigpit.
O, tingnan mo, palansyahin ko, te. Lansyahin mo.
Bago natin bitawan, tingnan ulit natin. Baka nabago yung timing. Yun, okay naman. So, babalik natin itong back. Isa, dalawa yung tornilyo nito. Pero ito kasi isa na lang. Okay lang naman yan kahit isa. Pero mas maganda kung dalawa. Dapat, oo. Then, ito. Lalagyan na natin ito. Tapos, lalagyan natin itong um, bobbin case. Lalagyan natin siya. Yan. Yun, kailangan lalagyan ito. Yun, set natin sinulid. First step, kunin muna natin itong ito ang sinulid. Kailangan makukuha natin muna natin yung sinulid. Ngayon, ah, matigas, sumabit yata.
May bitbit ka din? May bitbit ka din?
Meron to. Kami. Basta sa kami.
Anso?
Oo, mapakali.
Yun, dikit.
Kaya na magalit si Ate.
Kailangan pag hinatak mo ito is biglang malambot. Pagka sumabit, sumabit yan sa ilalim. Opo. So, testing na natin. Buhayin muna natin yung makina. Kailangan umakyat muna yung kuryente. Ayan, okay na, umakyat na. Tira natin kung mananahi na.
Yun, okay na. Hindi na siya magtatahi. Hindi na nagpapatid. Malalaman natin yan kung magpapatid. Try natin i-backing. Pag ito, binaking natin na nagpatid, okay pa rin. O, di ba? Binaking na natin, okay na. Hindi siya nagpapatid. Ayan. So, yun lang po. Yan lang po yung technique. Pag nagpapatid yung sinulid nyo, yan po yung pinakamagandang way. Rotated. Tanggalin lang po yung matalas. Yan. Tapos kita nyo naman po, di ba? May sinulid pa rin. Hindi pa rin napapatid yung sinulid. At may tahi pa rin. Okay, so, yun lang po. That's all. Galing. Okay tayo dyan. Okay, time's up.